Ang ginger, Zingiber officinale, ay isang uri ng halamang gamot na may malawak na range ng benepisyo sa kalusugan. Ito'y kilala sa kanyang anti-inflammatory, antioxidant, at digestive properties. Narito ang mga benepisyo ng ginger. Anti-inflammatory, ang ginger ay may mga sangkap na makakatulong sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. Ito ay maaaring makatulong sa mga karamdamang may kaugnayan sa pamamaga tulad ng arthritis. Digestive health, ang ginger ay may kakayahan na mapabilis ang proseso ng digestion at magbigay ginhawa sa mga problema sa tiyan tulad ng pagtatae, pagduduwal, at pagsusuka. Ito'y maaaring magkaroon ng positibong epekto sa gastrointestinal health. Relief sa muscle pain, ito ay maaaring gamitin para sa pampakalma at pampatanggal ng pananakit ng katawan tulad ng muscle pain o sore muscles. Nausea relief, ang ginger ay kilala rin sa pagtulong sa pagpapababa ng nararamdaman ng pagsusuka, lalo na sa mga buntis na kababaihan o sa mga taong naduduwal. Immune system support, ang mga antioxidant sa ginger ay makakatulong sa pagsuporta sa immune system at paglaban sa mga free radicals. Menstrual pain relief, maaaring magbigay ginhawa sa mga sakit ng puson o menstrual pain. Ito'y maaaring gamitin sa pagluluto ng ginger tea. Cardiovascular health, ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang ginger ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa cardiovascular health, tulad ng pagpapababa ng cholesterol levels. Blood sugar control, may mga pagsasaliksik na nagpapakita na ang ginger ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels. Cancer prevention, bagamat ito ay nangangailangan pa ng mas maraming pagsasaliksik, ilan sa mga pag-aaral ay nagpapakita ng potensyal na anti-cancer properties ng ginger. Inflammatory bowel disease, ang ginger ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa mga kondisyon tulad ng inflammatory bowel disease o IBD. Gayunpaman, mahalaga ring tandaan na ang ginger ay hindi dapat ituring bilang pangunahing gamot para sa mga kondisyon na ito. Ito'y maaaring magbigay lunas ng mga sintomas o makatulong sa pagpapagaan ng kalagayan, ngunit hindi ito isang pamalit sa propesyonal na payo ng doktor. Kung ikaw ay may mga kondisyon sa kalusugan o iniinom na ibang gamot, mahalaga na kumonsulta muna sa isang doktor bago gamitin ang ginger o anumang ibang halamang gamot.